So yun lang, ganun lang mga idol kung paano gumawa ng panibago o mag-bypass ng ating busina, na linya ng ating busina. Ganun lang, gumawa kayo ng panibagong linya. Kung Honda ang inyong motor, di positive trigger yan. So kukuha lang kayo, dalawang wire lang kailangan nyo dyan. Isa, papunta ng ating negative, body ground, or mas maganda, negative ng ating baterya. At bago yung itong isang wire, dalawang wire ng ating switch, ang mangyayari dyan, maghahati yan. Yung isa dyan, magsiseparate yan. Yung isa dyan papunta ng ating ECC at yung isa dyan, linya papunta ng ating stock na busina. At syempre mga idol, bago natin umpisahan, so pakita ko lang sa inyo na tayo talaga ay nagtuturo. Kung minsan ay by video chat o kaya nagchat-chat sa akin, ginagawan ko ng separate video para matutunan nila na kahit sila ay malayo sa akin ay nakakatulong tayo mga idol. So tinanong ko nga kung taga saan siya. So yan, taga Novaliches. Yun, nag-alok siya ng solar. Okay, PM kita pag meron. So nag-ano siya ng solar. So, ito. Ngayon lang yan. Ito yung aming mga conversation. Okay mga idol, umpisa na natin yung ating video. Welcome. Busy na lang. So magandang hapon sa inyo mga idol. So kararating lang natin galing ng bayan ng Tiaong at tayo may binili lang. So may pumasok sa ating chat. Nahingi sa atin ng tulong. So lapag ko lang mga idol yung cellphone. Na di na daw mga idol yung TMX 125 ay nagpalit sila ng socket dito sa may part ng busina. Ngayon ay hindi daw nila mapagana. Napagana naman yung iba. So siguro ang nangyari, kinalas nila ito. So hindi nila muna ikinabit yung bago. Kasi pagkabaguhan ka sa pagkakabit nito, kailangan pagka pinalitan mo to mga idol ay kakalasin mo muna to bago yung wire niya. Yan, papunta yan ng ating sa unahan. Yan, dyan.
Kailangan wag nyo muna hanapin nyo yung socket niya bago saka nyo isasalpak yung bagong binili nyong switch. So sa part na ito, may nandito yung high and low bago yung kanyang sa busina tsaka sa flasher. So ito ay Honda Supremo. So gagawin lang natin to ng konting tutorial para malaman kung saan nila ibabypass o hahanapin nila yung nawawalang koneksyon. So bago na para malaman natin mga idol kung anong trigger ang ating Honda, papakita ko sa inyo mga idol. Kalasin muna natin to sa stock. So ayan. So nakalas na natin mga idol, oh. So naka-negative tayo ng alligator. Pag naka-negative, ang hinahanap natin positive. So nakasusi tayo. Ayan, naka-on. Sundutin lang natin isa. So wala. So wala din. So kailangan naman natin mga idol mag-positive. Hindi ko alam kung kaya kong singit dinit. Kung ito mga idol ay ditornilyo. So dukutin lang natin ayun yung kanyang positive. Idol na walang hawak, tagahawak ng camera. Yun. Yan, tumama. Check natin sa negative kung ilaw. Yung ilaw. So pag tayo naman naka-positive mga idol, ibig sabihin negative ang ating hinahanap. Isa umilaw kanina nung hinahanap natin positive. So ayan mga idol, umilaw isa. Ibig sabihin negative ito. So ito yung nawawalang koneksyon. Yan. So ibig sabihin mga idol, yung ating Honda Supremo at yung Honda ay positive trigger. Kasi meron na siyang negative. Ganun po paghahanap para malaman nyo kung anong trigger ng ating mga busina. So kabit ko lang. Kasi ito mga idol, setup ko ito, pang ano to, yung stock horn at saka loud horn. Pag ako'y nagagawa ng mga malalakas na busina tulad nito Pia horn. So yun nga, ang Honda ay positive trigger kasi may negative siya. So pagka kayo naka-negative na alligator at tinesting nyo, hinahanap niyo positive at may umilaw na isa, ibig sabihin niyan ay negative trigger tulad ng Yamaha.
So ngayon ang nangyari doon, nagkabit sila ng bagong switch. So ito, panoodin mo idol. At sabi ko gagawin ko ng video. Kasi mahirap, wala ako dun eh. Saka hirap namin, di bale kung meron kaming video chat. Pero mahirap pa rin turuan, kaya gagawin ko siya ng wiring diagram. So ngayon para madali, ang naisip kong paraan ay gagawan ko siya ng wiring diagram doon sa isang papel. So yung ang nangyari nga, siguro napagana nila yung sa flasher at saka yung sa kanyang high and low, ang di nila matukuyan ito. So yung ating trigger ay dalawang wire lang po yan sa busina. So kung anong nawawalang linya, tulad na rin, positive trigger, ang isa po dyan ay manggagaling ng ating ACC, yung positive. Bago yung kabaak niyan, yung kaputol, papunta ng ating ACC, bago yung kabilang linya niyan, papunta naman ng ating busina, terminal. Para pag nag-on tayo, magsasanib yung dalawang susuplayan ng accessories wire yung ating isang linya ng ating trigger ng busina para tumunog ito. Kasi ito, may negative supply na yan. Nakasupply na dyan ng negative. Ang mawawala lang dyan ay positive. So gagawa natin ng wiring diagram.
A little longer than a few minutes later.
Idol Marv, yung ating ginawang wiring diagram. So ang Honda, ang kanyang accessories wire ay black, bago yung kanyang, ito yung isang linya niya, papunta ito ng ganyan ang wiring niyan, ng positive. So from positive, pag nagsusi ka, lalabas dito. From positive, nagsusi ka, red. Magsasama itong dalawa. Pag susi mo ng iyong Honda, lalabas dito sa accessories wire, kulay black. Yan may supply. Ito sinusupply ng flasher, busina, yung sinasabi mo nga walang busina, headlight, taillight, brake light. So ngayon, ang nangyari nga kay Idol Marv ay nagpalit ng bagong switch. Napagana siguro nila yung kanilang high and low bago yung kanyang flasher napagana yung busina, hindi napagana. Kaya sabi ko gawa na niya ng panibagong linya. So magbuhat doon sa bagong switch mo, bagong switch. So yung ang gawin mo, idol, kumuha ka na isang linya sa kulay green. Green, negative. Green. Yan, yan ang negative ng ating Honda. Bago yung kanyang positive, yung ACC ay itong kulay black.
From red, lalabas dyan kulay black, ACC. So kumuha ka, kung kaya mong, kung may mahaba kang wire, padaluyin mo sa negative terminal ng battery para mas malakas ang busina mo kahit pa stock. Ngayon, kung wala ka namang wire dyan, kailangan Japan wire, magandang wire. Hindi kung saan malapit sa busina mo, sa switch mo na merong any metal body ground, doon ka mag-tap bago pagapangin mo yung wire papunta doon sa iyong stock na busina. Stock na busina. Yan. So halimbawa, gumapang din eh sa body ng motor. Ito na. Pagapang mo na dito, papunta sa pepestuhan mo, kung tricycle man yan o nakasingle ka, kailangan yung paggalaw mo ng manubela hindi siya sasabit, basta yung maluwag siya doon sa pagkakabitan ng busina mo, sa stock mong busina, maggawa ka na ng panibagong linya. So basta nakita ka dyan ng pure green, ayun ay kanyang negative. So hindi kami yung ating mga busina may terminal pin. So kung mayroon kanyang terminal pin na pinagtanggalan, kuhanin mo yun. Medyo haba mong putol. Ngayon, yung kinuha mong negative sa harness or sa battery ka kumuha, ay lagyan mo, doon ka magbuhol. Kung may panghinang ka, hinangan mo at ilagay mo doon sa may terminal yung isang wire. Ngayon, di may natitira kang dalawang wire. Isang wire. Kailangan dalawa kasi yan eh. Dalawa yung terminal na yan eh, napapunta ng ating busina. So positive trigger nga ang Honda. So ngayon, ang gagawin mo doon, idol, yung dalawang wire doon sa yung switch na bago, kahit anong kulay yan, any color coding. Yung isa niyan, ito, halimbawa, ito yung dalawang wire na galing ng iyong horn switch. Yung isa dyan, papuntahin mo dito, kumuha ka ng linya dito sa kulay black ng iyong ACC. Kung meron kang pang test light dyan o kaya yung kahit flasher na pinagpalitan, kuhanin mo. Bago talupan mo yung dalawang dulo, bago mag-tap ka sa negative, yung isa ay positive para umilaw yung iyong pang-flasher na test light. So ibig sabihin, pag nakuha na mo ito, negative, naka-negative ka, pag naka-negative yung isa, hanapin mo yung positive o di iilaw yan. So pag nakita mo na yan, yung kulay black na yon, so okay yun, may supply yun, kuha mo na isang linya. Yung isang linya ng iyong dalawang wire sa iyong switch, papuntahin dito sa ACC. At yung isang linya, idol, dito mo papuntahin sa isang natitirang terminal pin ng iyong stock na busina. So kuhanin mo yung stock na terminal pin. Yung tawag dito, itong female socket.
Yun, disuksok lang yan para every time na gusto mo magpalit ng busina, plug and play lang. So yun lang. Kasi dalawang linya lang ang hindi niya mapagana yung sa busina eh, mga idol. So ganito lang gagawin mo. Yung dalawang wire na yon papunta dito sa isang stock mong busina, sa isang terminal pin. At yung isa dyan, na may terminal pin din, kailangan dalawang lalabas mo doon sa harness, papunta na yung busina. Yung isa dyan, direct mo na kagad sa body ground or pa negative ng ating battery. Bago yung isang linya nito, dahil yung dalawang linyang natitira sa iyong horn switch, dalawang wire lang yan. Yung isa niya papunta dito sa ating busina. Yung isa naman yan ay papunta sa ating harness, sa ACC. Ito yung supply, may supply na yung isa dyan. Kaya pag tayo nag-trigger, pinindot mo yun mga idol, magsasama ngayon to. So naka-negative na siya, buhay na kagad yung negative niya, saka siya bubusina. So yun, ganun lang idol. So screenshot mo. Yan. So yun lang, ganun lang mga idol kung paano gumawa ng panibago o mag-bypass ng ating busina, na linya ng ating busina. Ganun lang, gumawa kayo ng panibagong linya. Kung Honda ang inyong motor, di positive trigger yan. So kukuha lang kayo, dalawang wire lang kailangan nyo dyan. Isa, papunta ng ating negative, body ground, or mas maganda, negative ng ating baterya. At bago yung itong isang wire, dalawang wire ng ating switch, ang mangyayari dyan, maghahati yan. Yung isa dyan, magsiseparate yan. Yung isa dyan papunta ng ating ACC at yung isa dyan, linya papunta ng ating stock na busina. So yan, naka ano pa yan. Basta mangyayari dyan, pagagapangin mo, lalabas dyan ay dalawang wire sa iyong harness. Yun, papunta ng iyong stock na busina. So ganun lang mga idol, sana may natutunan kayo.